Magandang araw mga boss idol, ang video natin for today ay magpapalit tayo ng brake shoe ng Yamaha Vega Force, sa harap at likod dito mga idol. Ayun na nga mga idol, sa mga magpapalit dyan na hindi pa nakakaalam ng brake shoe nito ay magkaiba ang sukat nila, yung sa harap na brake shoe ay medyo maliit at ang sa likod ay mas malaki. Katulad nito may nagdala dito ng brake shoe at nakabili na siya at ang nabili niya ay iisang sukat lang, kaya nung ipinakita ko na sa kanya na hindi kumasya ang nabili niyang brake shoe ay napailing na lamang siya, doon niya palang nalaman na magkaiba pala sukat. At sa mga magpapalit dyan, mas mainam talaga pag kayo bibili ng mga pyesa ng inyong mga motor ay dalhin ninyo yung sample para iwas abala.
Ayan mga boss idol, magpapalit tayo ng brake shoe ng ano, Yamaha Avega, harap likod. Ayan. Ito, binaklas ko na. Ito mga idol, pag nagpalit kayo ng ano, ng brake shoe, yung harap tsaka yung likod, magkaiba ba lang sukat nito. Ang dinala kanina ng may-ari, isang size lang ito, ganitong size lang siya. Ito, ito siya mga idol. Yan, una natin binaklas kanina yung harap. Yung harap, binaklas na natin dito kanina yung harap. Tapos ayan, binaklas na natin yan mga idol. Akala ng may-ari, hindi ano, isang size lang, pero magkaiba pala ang size nito mga idol sa harap. Yung sukat ng brake shoe niya sa harap, eh maliit. Kaya pina, kinabit ko na ulit muna, tapos pinadala ko na yung sample ng ano, brake shoe. Magkaiba pala yung sukat nila sa likod. Mas malaki yung pinaka ano sa likod, pinaka brake shoe niya. Kaya ang gagawin natin, unahin na lang muna natin yung panlikuran. Ayan mga idol. Sa mga hindi pa nakabisado yung palit ng brake shoe, pag nagbili kayo, magkaiba yan sukat nila. Ano natin palitan na. Ito panlikod. Ayan, ito siya mga idol. Yung pinaka-spray niya, baliktaran yung kabit. Yan. Tapos susukat na natin dito sa pinakaluma. Parehas nga. Oo, tama to mga idol. Oh. Swak. Sakto. Hindi ko na kinalas yan mga idol para rekta na. Wala na maraming tatanggalin. Yan, pagkabit yan mga idol, yung pangalan nito. Oh. Ayan yung pangalan. Oh. Kaharap yan. Nakaharap yan sa'yo para pag... Oh. Salpak na natin yan.
Dahil lang kung bakit hindi kumakapit yung preno pag medyo marami na siyang alikabok dito na ito, katulad nito. Marumi na siya. Um, hindi rin nalinisan ng may-ari. Kaya ano, madulas na rin siya pag magpreno kasi marami na rin ang dumi, oh. Pero kung tutusin yung preno niya, pwede pa. Pwede pa naman, medyo makapal pa ng konti, kaso lang, siyempre. Yun. Yan. Maganda yung nakuha niya mga idol, stock din. Tapos mamaya yung ano, harapan, hintayin natin yung may-ari. Harap at balik na muna, tapos na tayo. Yung harapan na lang. Kanina, mal malalim yung ano nito eh. Ngayon, dahil kumapal na yung pinaka brake shoe niya, mag-a-adjust na tayo nito. Yan, i-atras na natin yan kasi hindi maikot mga idol, oh. Yung pinaka ito niya kasi medyo budbud na yan. Kaya ang ginagawa dyan, na-adjust to. Hindi na umiikot. Ayan, oh. Adjust pa sa kotin mga idol, oh. Yan. Luluwagan muna natin ito. Tapos na. Ganun lang mga idol yung pagpalit ng preno. Pag sa likod. Dali lang naman siya gawin. Ayan mga idol, okay na. Ah, tingnan natin kung mataas na ang pinaka-preno niya. Yun, oh, sakto. Hmm, kunting ano lang, ah, kapit lang kaagad, oh. Oh, ayan na, okay na mga idol. Ayan mga idol, dumating na yung dumating na yung um, ano kanina. Pinamili natin kasi nagkamali eh. Kamali ng bigay. Dumating na, ito na yung bumalik niya mga idol. Ayan, oh. Yan ang pinagkaiba, malaki sa likod. Oh. Ah, sa hindi pa naka ano nito. Iba yung preno niyan. Iba yung laki ito. Ito niya mga idol. Diba? Yung sa likod, okay na to. Okay na, lipat na lang tayo sa kabila. Harapan mga idol. Ano yan? Dari sa dahilan na dumudulas yung preno eh. Kabit na natin yan. Boss Arman, vlog na naman ako.
Nice.